Walo ang sugatan sa aksidenteng kinasangkutan ng isang bus sa EDSA Ortigas kaninang hapon. Ang bus literal na sumampay sa railing ng flyover. Ikwento mo, Erel Cabatbat.
Kung hindi dahil sa katabing riles ng Metro Rail Transit, malamang ay dumiretso na ang bus na ito sa ibaba ng Ortigas Flyover. Bandang alas 3 ng hapon nang sumampa sa ibabaw ng railing ng flyover ang bus ng Don Mariano Transit Corporation. Sa lakas ng impact, wasak ang harap ng bus, nakalawit ang dalawang gulong at laglag ang bumper, ilaw at mga signboard. Paliwanag ng driver na si Florencio Veron Jr., iniwasan niyang mabangga ang kotseng biglang lumitaw sa kanyang harapan.
May kotse kasi bigla nag-cut sa akin at tapos para di siya matama, nag-apply ako ng preno. Pag-apply ko ng preno, bigla lang nagpaibot yung yung puwitan sa bus, tumira po pa kanan.
Giit pa ni Veron, mabagal lang ang kanyang takbo. Galing daw silang Novaliches at papuntang Baclaran sakay ang 10 pasahero.
Para sa lahat ng pasahero, pasensya na po, sorry talaga, di ko naman ginusto nagkaganon eh.
Pero hindi naniniwala ang MMDA sa palusot ni Veron.
Pagka malakas po ang ulan, dapat po talaga alalay lang tayo sa pagmamaneho, lalo na yung mga bus kasi alam mo naman yung mga bus, naghahabulan sila sa pasahero eh.
Dinala sa Polymedic Hospital sa EDSA Boni ang 7 pasahero ng bus na nasaktan sa insidente. Sugatan din ang isang rider ng motorsiklo na nasagi ng bus. Ligtas na sila ngayon sa kapahamakan. Pero dahil sa aksidente, nagka-traffic sa north at southbound lane ng EDSA. Pati ang intersection ng EDSA Ortigas apektado. Umabot pa ang traffic hanggang Trinoma sa North EDSA. Ang ibang pasahero napilitan nila maglakad. Natanggal din ng MMDA ang bumalagbag na bus pagkalipas ng mahigit isang oras. Nahaharap naman sa asuntong reckless imprudence resulting in multiple physical injuries at damage to property ang driver ng bus. Errol Cabatbat, News 5.